Welcome to my YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito, pagod na naman si tatay oh. Maghapon na nakatayo dito. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, pag-subscribe lang sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ayan, nalilito si tatay.
Ikay naman, hindi ko naman. Ah.
Okay na.
O, bayad yung
Di mo na akong five hundred, bang?
One. Barya lang eh.
Oo.
Dos.
five hundred, kaya ano rin sobra.
Tres eh.
Makanyang ko kaga nakakeka, kaluguran da ka.
Tres.
Uling pati nga pong kang makatipdoken.
three fifty. three sixty. three seventy. three eighty. three ninety. four hundred. Ten, twenty. Ah, tapos niya may may seventy.
Ala, okay na kanyan.
Eighty.
Kunan mo niya kita nga ako. O, ayan.
Ninety. One hundred. Mamo, tingin mamay.
Todo Pasa Drive.